Welcome back to my channel dito po sa F L M Comeback Series Vlog na ginagawa po natin sa ating YouTube channel. Uh, sa mga bago lang pong uh, nakapanood ng ating pong uh, broadcast, ito po si Faceless Raw, ang inyo pong host sa mga oras na ito. At ang ganda po ng topic natin, no? Ang halaga ng pagkakaibigan o ang halaga ng kaibigan. Yan po yung pag-uusapan natin, no? The value of friendship. Pero bago tayo magtuloy-tuloy, nais ko pong uh, uh, sabihin sa inyo na kung hindi nyo pa napapanood, sa mga hindi pa naka, ano, panood ng video clip, puntahan nyo po, bisitahin po ninyo ang Facebook account ng ating pandemic hero. Walang iba kundi si Francis Leo Marcos. Makikita nyo doon sa, sa um, kanyang account na Francis Leo Marcos. Doon po sa account na yon, kasama niya po si Senator Amy. So madali lang po siya makita. At makikita nyo doon yung video clip na siya po ay binisita ng kanyang kaibigan na walang iba kundi si Attorney Glenn Chong. Kaya ang ganda, ang bigat nung statement or praise na nandoon. Kaya nais ko pong basahan yung praise na yun bago po tayo mag-shout out ng mga nag uh, nais mag uh, bumate at yung mga nagsulat sa ating comment section. Eto na, babasahin ko na, no? Sabi rito, the two legendary men, though they have different political perspectives, but the word of friendship is more weightful to them than the words principle. Ang bigat. <laughs> Sabi dito, happy to see you, my friend. Ayan. Ayan, di ba? Tapos, ano, uh, um, nagsalita si Doc Francis uh, Leo Marcos, si Doc F L M. At nagbigay siya ng mensahe sa ating mga kababayan, sa kanyang mga kaibigan, at nagpasalamat siya na nakita niya ang kanyang kaibigan na si Attorney Glenn Chong. Babasahin ko ulit, ano? Sabi dito, the two legendary men, though they have different political perspectives, but the word of friendship is more weightful to them than the words principle. Happy to see you, my friend. Ang ganda ng <laughs> statement ng praise, no? So ilan sa atin, ilan sa atin na mga kaibigan ang may ganitong ah, relationship sa mga kaibigan. Bihira lang, di ba? Kasi sabi ni Doc, ah, ni Doc F L M, sabi niya, ah, neutral siya, no? Ah, ibig sabihin, sa gitna lang siya, no? Nandun siya sa neutral ground, no? Ah, wala siyang pinapanigan. At sabi niya, napakaganda ng banat agad niya eh. Umaasa. Meron siyang, he is hopeful na lahat ng bagay ay maayos. Kung ano man yung mga, ah, ah, hindi pagkakaunawaan sa panig ni Attorney Glenn ay maayos. Yun ang kanyang, ah, sinabi. Yun ang kanyang pambungad na sinabi. Okay? Mamaya na tayo magsha-shoutout. <laughs> Kasi nung last, ano pala, nung last, um, vlog ko, umabot ng eleven minutes yung mga na-shoutout at yung mga nabasa natin sa ano sa comment section. Okay? So, dire-diretso muna tayo dito at nais ko po na gawin lang na minimum o-, of eight or ten minutes, maximum of fifteen minutes yung ating vlogging kasi napahaba tayo sa ating mga vlog, no? Para na rin, para na rin tayong nag-live stream. Kaya nagtatanong si Sir Lemor, ano ba yan? Live stream ba yan? <laughs> Kasi ang haba. <laughs> Okay, let's move on, no? Ah, sabi doon ni, ah, Doc F L M, sabi niya, ang kaibigan, hindi mo pwedeng itapon yan. At lalong hindi mo pwedeng itatwa. Lalo na't naging mabuting kaibigan mo. Merong ano, no, merong lalim, merong bigat yung mga salita na binitawan ng ating pandemic hero. Okay? Tapos sabi niya dito, alam mo, sabi niya doon sa kausap niya, si Benok, alam mo, nung nabalitaan niya na, na, na nasa N B A ako, nakulong ako, nagpadala agad ng pagkain yan. Dinalaw ako. Wala akong communication, di ko ma-access yung aking pera sa bangko. Pinahiram niya ako ng pera. Quarter million yung kanyang binigay. Ang laki nun, no? At sabi niya, yung pag-, pagiging mabuting tao ng kapwa mo, ng kaibigan mo, hindi pwedeng talikuran. Okay? Yes, nakatulong, no, ng, ng, ng malaki din ang ating pandemic hero kay Attorney Glenn, uh, Chong. At ito ay nakita ko rin yung, yung ano eh, no, yung, uh, loyalty. Makikita ko sa friendship nila yung loyalty, yung humility, and then yung defense, no, yung defense, no, kasi, uh, pinagtatanggol, no, ni, uh, Attorney, uh, Glenn si Doc F L M. At loyal siya sa kanyang kaibigan, no? Kay Doc F L M. At, uh, yung pagiging, uh, uh, loyal, yung pagiging, uh, nagtanggol siya sa kanyang kaibigan, ay dala-dala niya yon kahit na nasa loob na ng piitan itong ating pandemic hero. Grabe yung, grabe yung friendship, no, na nabuo sa kanila. At hindi, at naniniwala ako na hindi lang si Attorney Glenn Chong ang, ang nagsuporta, no, kay Doc F L M. Marami po mga remnants, no, na nagsuporta sa ating pandemic hero. Isa lang po si Attorney Glenn Chong. Iba, ibang klase, no? Tapos kung i-bash na, kung i-bash ng maraming tao itong ating pandemic hero, para talagang walang ano, walang, yung iba parang ano eh, sobrang personal. May mga napanood ako na sobrang personal pero hindi na nat-, hindi ta, hindi na focus natin eh. Ang focus natin yung ginagawang mabuti ng ating pandemic hero, lalong-lalo na ngayon na Great Recession. At hindi natin alam kung ano pa yung mangyayari sa mga araw o buwan o taon na ating hinaharap sa ating bansa, na sa panahon ngayon talagang watak-watak ang mga Pilipino. Kanya-kanyang mga view, kanya-kanya, hati-hati, walang pagkakaisa. So balikan, <laughs> balikan natin ito ang ating pinag-uusapan. Naalala ko, alam nyo, naalala ko yung magkaibigan sa Biblia. Okay. At walang iba kundi si Jonathan at si David. Naalala nyo ba yun? Si Jonathan at si David? Naalala ko yun, no? Ang ganda. Kaya nung nagsasalita pa lang si Doc F L M dun sa video, naalala ko agad si, ano, si Jonathan at si David. Si Jonathan ay anak ni King Saul, no? Siya yung prince that time, si Jonathan. At itong si David na bagong warrior, grabe yung promotion na nangyayari sa kanya. Kung tutuusin, talagang ano, no, talagang pwedeng mainggit, no? Pwedeng ipagkanulo ni ni Jonathan si David. Pwede niyang traidorin, no? Pagkanulo, pwede niya, pwede niyang kainggitan, pwede niyang paalisin, pwede niyang ipapatay. Pero hindi niya ginawa 'yon. Ang gusto pa niya, ang nakita niya kay David, siya yung susunod na magiging hari ng Israel at susuportahan niya. Ang sabi niya doon, ako ang magiging kanang kamay mo. Ganun yung friendship na na-develop sa kanila. At itong friendship na to ay tinatawag na covenant, no? May covenantal uh, relationship sila. At basahin natin, no? May gusto lang akong basahin sa talata ng Biblia sa um, sabi dito sa First Samuel.
Sabi doon, as soon as he had finished speaking to Saul, the soul of Jonathan was knit to the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. Basa ulit tayo. Ang sabi dito, I am distressed for you, my brother Jonathan. Very pleasant have you been to me. Your love to me was extraordinary, surpassing the love of women. And then, ang sabi rito, um, sabi rito, uh, sa uh, First Samuel, and Jonathan stripped himself of the robe that was on him and gave it to David, and his armor, and even his sword, and his bow, and his belt. Bakit nangyari to? Kasi kung si Jonathan ay hindi nainggit, wala sa kanya yung uh, traidorin, yung kanyang kaibigan na si David, yung kanyang tatay na hari, si King Saul, galit na galit siya kay David. Gusto niyang patayin si David kasi nakita ng mga tao na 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 ano na talagang tuwang-tuwa yung mga tao kay David. Meron pa silang kanta kay <laughs> David, pinag-alayan pa ng kanta, no? Kung si Saul daw nakapatay ng isang libo, pero itong si King David, tens of thousands ang napatay <laughs> na kalaban. So dumating yung espiritu ng envy, jealousy, at gustong patayin ni King Saul si David. At nakarating to, nalaman to ni David sa pamamagitan ng kanyang kaibigan na walang iba kundi si Jonathan. Si Jonathan na isang prince na dapat hahalili, no, sa kaharian. Pag nawala na si King Saul, siya yung hahalili. Pero mas minabuti niya yung i-value yung kanyang friendship. Bigyan ng halaga yung kanilang pagkaibigan ni David. Alam niyo, ganito yung nakikita ko na friendship kay Doc F L M at Attorney Glenn Chong. Isa pa lang yan. Kaya yung mga basher, hindi lang, ini, ay hindi, wala. Alam niyo, may na, na, doon nga sa ano, doon sa bagong tinitignan natin na ano, di ba? Na uh, account doon sa uh, food blog genius uh, uh, account. Grabe yung mga nakasulat doon. Tinignan ko lahat. At uh, huwag niyo titignan kapag mabab, pag hindi niyo kaya, okay? <laughs> Tinignan ko lahat. Alam mo, talagang mas lalo akong na-convince na si Doc F L M ay may malaking purpose, lalong-lalo na ngayon sa nangyayaring recession, Great Recession sa panahon natin. Kaya hangga't maaari, kung meron Glenn, Attorney Glenn Chong na, na, na mahal na mahal si uh, si Doc F L M, alam ko na maraming nakai-, napak-, na, nakaikot na mga remnants at nagmamahal sa ating pandemic hero, kay Doc F L M. Okay po? Medyo, ano no, uh, kakaiba talaga yung ano, ginagawa <laughs> na, ng ano eh, ng, ng mga basher eh, ng mga trolls, talagang gustong ano, talagang gustong hilahin pababa yung ating pandemic hero. Pero ang ganda ng result nito. Lahat ng mga gagawing humanitarian project ni Doc F L M ay hindi kayang harangin. Katulad ng sinabi ko nung last vlog, ito ay katulad ng isang movement. Ito ay may flow. Hindi mo siya kayang harangin. Para siyang isang tubig, no? Yung waterfalls, pag bumulusok, di ba? Pag umagos, uh, yung mga nagkakayak, di ba? Nagpo-flow lang sila sa water at kung hanggang saan sila dalhin. Ganun itong buhos, ganun itong movement na nangyayari sa ating pandemic hero. Kaya gusto i-stop eh. But you cannot stop this kind of movement. You cannot stop this kind of movement. Okay? So, itong pagkakaibigan na to ni uh, Doc F L M at Attorney Glenn Chong ay isa, no? One of a kind. Gusto ko ulit basahin ng sinabi ni, ni Doc F L M. No? Ang sabi niya, ang kaibigan, hindi mo pwedeng itapon yan. Alam nyo, ang nakakalungkot. Marami mga kaibigan na pagkatapos kang, ay, ay, ayoko ng medyo, ano, no, medyo negative, pero may mga ganong kaibigan. No? Kaya minsan parang nagamit lang ata ako, ah, no? Yung friendship na abuse, yung friendship na misuse, yung mga secret mo, sinabi mo na sa kanya, tapos pag nagkaroon ng, ng hindi pagkakaunawaan, wala. Pwede ka na i-frame up. Pwede ka nang, alam niyo yung wife ko, kakaiba yung, ang dami ko natutunan dyan kay Lady Len. May mga nakatampuhan yan, matitindi mga narinig niyang mga salita, pero never ko nakita siya na, na ano, na dinaldal niya yung kung anong nangyari des, o kung sino man yung tao na yun. Kasi syempre, di ba kami, maraming kaming nakakausap, maraming nag-unload sa amin ng mga problems, nakikinig lang kami. Ne, yung confidentiality, napakahalaga nun, na kahit na uh, bumaliktad ang mundo, nagkaaway kayo, <laughs> never mo talaga na, na ano, na eto sabi ni Doc F L M dito, at lalong hindi mo pwede itatwa, na itatwa yung kaibigan mo. Kasi matindi yun, ano, itong itatwa na to, di ba? I-betray to, matindi to. Kaya Hindi natin alam yung sugat ng tao, yung saloobin ng isang tao maliban na madaanan din natin. At maliban na ibahagi niya sa atin. Maaaring malaman natin pero hindi natin naranasan, pero ibang klase kasi yung weight nun. Pero ang mahalaga, syempre, hindi natin kailangang naranasan na nga nung tao, di ba? Hindi natin kailangan maranasan. Kaya nga niya i-share, no? Binabahagi yung yugto ng kanyang buhay sa pangyayari na yon, ng panahon na yon, para maiwasan din natin. Dahil alam niyo ba kung bakit masakit? Di ba? Masakit na iwanan ng minamahal, iwanan ng mga kaibigan. You know what I'm telling you guys, di ba? Nangyari sa ating uh, pandemic hero, kay Doc Francis Leo Marcos. Sabi rito, ulitin ko po, ang kaibigan hindi mo pwedeng itapon yan at lalong hindi mo pwedeng itatwa, lalo na't naging mabuting kaibigan mo. Pangklase. Pag nakahanap ka ng ganyang kaibigan, alam nyo, uh, itong wife ko, ano siya eh, um, kahit anong sabihin mo sa kanya. <laughs> Minsan nga tinatanong ko eh, oh, kamusta na si ganun si ganyan? <laughs> Wala talaga siyang sinasabi. <laughs> Minsan nagmamarites ako, Lord, patawad po. Hindi niya talaga sasabihin. No? At naniniwala ako na ganun yung friendship nila. May loyalty, ano pa, may defense, kayang-kaya niya ipagtanggol, talagang ipagtatanggol niya. No? Ganun din yung nangyari kay ano, kay, di ba, yung sinishare natin kanina, kay Jonathan, pinagtanggol niya si David at binaliw, hindi niya ano, hindi niya uh, isinantabi niya yung kanyang trono. Nakita niya kasi na itong si David yung uh, next na gagamitin na magiging hari. Kahit na si Jonathan yung next in line dahil siya yung prince. Pero nakita niya, na vision niya na itong si David ay magiging hari ng Israel. At sinabi niya na kapag ikaw ay na, umupo na sa trono, ako ang magiging armor bearer mo. Diba? By the way, uh, may interviewin po tayo dito sa ating um, vlogging, uh, armor bearer ng ating uh, uh, pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At excited na po ako. Marami tayong matututunan sa kanya, no? At makikipagtawanan tayo, makikipaghalak, ano, hagalpakan tayo ng uh, saya, ng tawa, ng tuwa. Dahil kahit napupuyat tayo, masaya, di ba? Sa ating vlogging. At uh, nakikita ko nga talagang isang isa isa talagang family yung F F C I Incorporated, no? At yun lang yung gusto kong sabihin sa vlog na ito. Uh, nais ko pong sabihin sa inyo na kapag tayo ay nakahanap ng isang kaibigan na katulad ng pagkakaibigan ni Attorney Glenn Chong at ng ating pandemic hero, si Doc F L M, nais ko pong sabihin sa inyo na ingatan nyo. No? Pahalagahan natin yung ganong klaseng kaibigan. Diba? Buhay niya na yung nakataya, future niya na yung nakataya. Diba? Sabi pa nga doon, ano eh, ah, ah, hinadlangan si Attorney Glenn Chong ng pinakamakapangyarihang tao. Pero di siya nag, ah, pahadlang. Tinulungan pa rin niya ang ating pandemic hero. Ganun din yung nangyari kay, kay Jonathan, di ba? Hinadlangan siya ng kanyang tatay, si King Saul. Pero dahil may naniniwala siya kay David, nandun yung kanyang loyalty at nakita niya na itong tao na to ang magiging hari ng Israel. Sinuportahan niya. Kaya inaanyayahan ko kayo na sa kabila ng mga nagbabash sa ating pandemic hero kay Doc F L M, huwag tayong, ah, ma-discourage. Gamitin nating stepping stone yung ating mga nakikita sa social media, sa Facebook, sa YouTube, o sa TikTok man nila ilagay yan. At naniniwala ako na lahat ng yan ay ma-, lahat ng mga bagay na ginagawa nila, sila mismo mahuhulog. Yun ang sabi, di ba? Gagawa ka ng patibong sa kapwa mo, pero hindi yung tao na yun na gagawa mo ng masama ang ma-, mahuhulog sa patibong, kundi ikaw na gumawa ng patibong, ikaw mismo ang mahuhulog sa ginawa mong trap. Kaya, ah, sa lahat ng mga nagbabash kay Doc F L M, I know there is time. Na, na, nag-ano nga siya, eh, nag, nag-announce nga siya, di ba? Na, na ano, na humingi ka lang ng, ng ano, ng sorry. Di ba? Alam mo, madali lang yun eh. Lunukin lang natin yung pride natin. At ang dami natin matutulungan na, at, na mga kapwa Pilipino. Okay? So, balik tayo sa ating pinag-uusapan. Inaanyayahan ko kayo na mag-isip-isip, magmuni-muni, at isipin natin, no, i-comment natin, ano, meron ba tayong kaibigan na hindi tayo iniwan sa kabila ng ating mga dark moments ng buhay natin? High, low, diyan mo makikita, di ba? No? Diyan mo makikita na kung sino talaga yung totoo mong kaibigan. Kapag hindi ka lang nananagana, nandun sila sa panahon ng nananagana ka, nandun lang sila. Kundi dun din sa dark moments, dun sa low, uh, life mo, na nararanasan mo na, na, na kabi-kabila yung iyong mga problema, sinasamahan ka nila. Katulad nung nangyari sa ating pandemic hero, sinamahan siya ng kanyang mga kaibigan. At isa na rito, si Attorney Glenn Chong. Kaya kung meron kayong kaibigan, pwede nyo i-comment, no? Ilagay nyo dyan, <laughs> ilagay, ilagay nyo dito sa ano, comment section, ang kaibigan ko na hindi nag-iwan sa akin. Yan, di ba? Si Faceless Ronde, <laughs> di ba? So yun po yung, yung ating vlog ngayon na episode sa ating pong F L M Comeback Series vlog ni Faceless Raw. So gagawa pa tayo ng maraming vlog patungkol dito at yung mga vlogging ko naman ay nakukuha ko rin sa mga, uh, mga video na ginagawa, uh, nilalabas, no, ng ating uh, pandemic hero. At maraming marami siyang natutulungan ng mga kababayan po na na ano na nangangailangan ng tulong. Lalong-lalo na yung mga marginalized, mga poorest of the poor, mga ano uh, mga nasa slum area katulad namin na natulungan niya. Uh, kaya maraming maraming salamat muli sa lahat ng nagmamahal sa ating pandemic hero at sa lahat ng nagmamahal kay Faceless Raw. Nais kong sabihin sa inyo na mahal ko din kayo. God bless po.